Kahit papaano po, sinasapalaran ko na lang yung ano ko at para makapag mapakain lang yung mga anak ko ng tatlong beses sa isang araw.
Hmm.
Pero minsan po, hindi nga eh, nalilipasan pa. Kahit anong sobra, kasi nag-umpisa pa lang po eh. At gawa sir na nasunugan po kami sir eh. Ka, di pa po sir natagal. Nung isang taon pa lang po sir naka...
Nasunugan kayo ng bahay.
Opo. Opo.
Kaya kayo nakarating dito sa gubat, sa bundok.
Opo.
Natupok yung bahay nyo.
Opo. Lahat pong gamit na kahit gamit, damit po, mga kaldero, ah, hindi na po mapa, ano, hindi na magamit talaga siya.
Po mga katuwang, dito pa rin po ako sa lalawigan po ng Camarines Sur. Ito matagal na pong uh, mini-message sa atin ng ating mga uh, katuwang na naawa po sa mga pamilyang ito. Ito, pupuntahan natin. Medyo bundok po itong kunti, no? Ma maraming kakahuyan, kagubatan. Sabi nitong kasama ko rito, maglalakad raw po kaming uh, mga dalawang kilometro lang naman. So medyo malapit lang to kumpara dun sa ibang uh, bundok na napuntahan ko na napakalalayo talagang sobra. Ito kasi ay uh, pamilya ito na marami daw itong anak. Yung tatay walang hanap buhay, yung nanay walang hanap buhay. Di natin alam kung bakit hindi naghahanap buhay. Maraming anak na dapat buhayin. Yung nagbubuhay sa kanila, yung kinse anyos na binatilyo, na mamasukan yatang houseboy sa Maynila. Then meron itong mga anak pang iba. May mga mabubuting uh, puso na kapitbahay yata dito sa lugar nila. Tinutulungang makapasok sa paaralan itong uh, mga anak nito, mag-asawang ito. Kaya tingnan natin mga katuwang kung ano ang maitutulong natin, kung karapat dapat nga ang tulungan itong uh, pamilyang ito. Si uh, Kuya Gary and uh, Irene. Iniwan natin yung motorsiklo natin sa labasan, sa highway. Wala naman siguro makikialam doon. Dala lang natin tong helmet kasi minsan na rin tayong nawala ng helmet. Napakamahal ng helmet.
Sa mga nagmumotorsiklo, mag-invest po kayo sa mamahaling helmet, no? Kasi kapag ka na-aksidente kayo, ang unang-unang tatama sa semento yung ulo ninyo. Pag uh, mumurahin yung helmet ninyo, basag yung ulo ninyo. Ah, kaya napakadelikado po ng pagmumotor kung ang helmet yung gamit ay yung mumurahin. Dapat yung mga mamahalin tulad nito, nasa limang libo ang problema. Yun nga, hindi mo basta maiwan-iwan sa motor kasi nanakawin. Kasama tayo, yung bata sa labasan, nagpasama tayo. Kilala niya yung uh, pamilya ni Nagari and uh, Irene. Malapit na ba? Ha? Salamat, sinamahan mo ako rito, ha? Dito sa Camarines Sur, napakaraming message tayong tinatanggap. May mga pinatutulungan po sila, mga katuwang. Ito, kakahuyan na to. Layo, no? Malapit na ba? Ha? Yan, dito kami dadaan, oh. Yun, oh. O, di ba? Hirap. Pasok dito tayo sa masukal na lugar. Yan, ito na kami, oh. Ayan sila, oh. Nagkakaingin. Nagkakaingin sila rito. Ayun. Tatamnan nila. Yan. Si Gary. Hello, Gary. Good morning.
Hello po.
Oh, gandang tanghali. Kumain na kayo?
Gandang tanghali po. Hindi pa po.
Hindi pa, bakit?
Wala pa pong pagsaing.
Wala pang pansaing. Ikaw yung nagkakaingin dito, no?
Opo.
Magtatanim. Anong itatanim nyo?
Mga gulay-gulay po.
Mga gulay-gulay. Eh, very good, very good. Saan yung mga anak mo? Sabi mo, andito.
Nang yung iba po na nasa mga tiyain ko po.
Okay. Sabi yung isa, nagpapakatulong uh, yata, houseboy sa Maynila, totoo?
Opo.
Yun yata ang sumusuporta sa inyo, no?
Opo.
Ang asawa mo?
Nandun po sa bahay.
Saan ang bahay mo?
Nandiyan po sa likod yan.
Yan, tingnan natin, tingnan natin. Ito yung dalawang anak niya, oh, kasama dito sa kaingin. Hello, oh, walang tsinelas. Oh, walang tsinelas. Oh. Ilang taon na to?
Dalawa po.
Ito.
Apat po.
Oh, dito ka nakatira sa bundok?
Opo.
Nako. Tang ito. Oh, walang tsinelas yung isa.
Kakaingin sila dito. Kuya Gary, bali ilan ang anak mo?
Bali pito po yan.
Pito.
Opo. Yung pinakapanganay po, nag nandun po sa ano,
Sabi kasi,
trabaho po.
sabi kasi naawa daw sila sa kalagayan mo, yung nag-message sa akin. Nandito daw kayo sa bundok nakatirang mag-anak. Nagtatanim ka naman pala, no?
Opo.
Sabi wala kayong trabaho.
Wala po akong trabaho. Tulad po nito, kamuting kahoy, kamuti, kamuti lang po.
Oo.
Kasi yun po, walang puhunan na pag ano, tumubo po siya, walang abono, walang ano.
Oo.
Kasi wala pong pambili ng mga abono, walang pong ano po.
Tama, tama. Okay naman yun. At least nagsusumikap din naman pala. Nagtatanim. Hindi katulad nung iba na wala talagang napagkukunan. Itong ganitong mga pananim, tatlong buwan, makaani ka na, eh, no?
Anim po.
Anim, kamote.
Opo. Ito pong saging, anim din.
Anim din.
Opo.
So every six months, may aanihin kayo.
Opo.
Itong bahay nyo.
Opo.
Oo. Oo. Yan ang bahay nyo. Bakit ang daming labahan yata, Kuya Gary?
Hindi po maasikaso kasi parehas po kami nagtatrabaho ng asawa ko eh. Nag, nagtutulong po siya sa akin pagtanim.
Ah, okay. Oh, very good naman. Mas sipag naman pala kayo. Sipag din naman pala asawa mo. No?
Bali po natambak po yung labahan.
Mm-mm. Oh, daming labahan ni Irene. Yung asawa nito ni Gary. Ano yan? May ilog ba dyan?
Wala po. Ano, balon na po na yan?
Parang malalim, ha?
Balon po, igiba namin.
Ah, balon dyan.
Inumin.
Ilan taon na kayo rito?
Ano po, bali.
Tatlong, tatlong taon?
Opo.
Okay. Hello, Irene. Good uh, morning.
Hati na rin.
Magandang tanghali. Di pa daw kayo kumakain. Ha? Bakit? Walang bigas?
May bigas pa po, pero nakakaluto pa lang po.
Ano pa lang po. Kaluto pa lang po kaya.
Ah, nakakal... Eh, anong oras na to? Mag-aalauna na. Ha? Katulong ka ng asawa mo sa pag, ano? Pagtatanim. Very good naman. Dito yung bahay nyo. Okay. Okay. Kaya lang siyempre, dito kayo sa bundok kasama ang mga bata, no? Yung mga tao nakakakita sa inyo siyempre, naaawa, lalo sa mga bata. Kasi bihira na ngayon ang mga pamilyang nakatira sa bundok, nakatira sa gubat, no? Lahat nasa kabayanan na, no? Kaya pag nakakakita sila ng pamilyang nasa gubat, nasa bundok, eh naawa sila, Kuya Gary, no?
Opo.
Hirap. So hindi naman kayo naghihirap tulad ng iba, Kuya Gary. Tama?
Hindi naman po masyado yung ano na talagang ano.
Ha?
Pag, hindi naman po masyado na ano. Pag medyo may nakaka
Ibig sabihin, hindi naman kayo naghihirap sa pagkain. Kaya mo naman tatlong beses sa maghapon.
kaya, kaya, kaya naman po, pero talagang minsan hindi man po may, ano, naiwasan. Minsan hindi po kami naggabihan, minsan hindi nagtanghalian.
Bakit? Bakit?
Gawa po ng minsan wala, wala pa akong trabaho na regular. Wala pa ako na wala, hindi pa man po ako nagugusi.
Di ba may mga tanim kayo?
Yan pa man lang po ano po, umpisa lang po.
Yan palang pag tanim kaya, tapos yung mga sitaw.
Ah, umpisa lang, umpisa pa lang kayo nagtatanim.
Na umpisa pa lang po ako. Opo, kasi ngayon lang po ako nakabili ng itak. Nung pagpadala po ng anak ko, saka ako nagbili ng itak, saka naman po ako nakapag ano.
Okay. So, yun pala ang dahilan kung ba't awang-awa sa inyo yung mga nakakakilala sa inyo. Kaya nag-message sa akin na tulungan kayong pamilya, no? Yun siguro ang dahilan. Minsan wala kayo talaga makain.
May minsan po, minsan po, binibigyan din po ako minsan dito ng mga kamote, kamuting kahoy, yung mga
Ha? Kamuting kahoy. So, itong mga anak mo, sanay nang kumain ng kamote.
Opo.
Okay. So, itong kinakaingin nyo, ngayon lang kayo nag-umpisa niya ni na Irene.
Opo.
Yung panganay mong anak, yun yung naghahanap buhay sa inyo.
Opo.
Anong trabaho? Houseboy daw doon?
Houseboy po siya.
Kanong sahod?
Hindi ko pa man po tinatanong.
Hindi nag-aral.
Nakapag ano man po yun, nakapag grade three.
Grade three.
Opo.
Yun lang inabot ng anak mo. Grade three.
Opo.
fifteen anyos. Nagtatrabaho na.
Opo.
Yung ibang anak mo yata, yung dalawa yata yun, pinag-aaral ng kapitbahay ninyo.
Opo.
Yung mabait yata ang kapitbahay ninyo, tinutulungan mag-aral yung mga anak niyo, tama?
Opo.
Kuya, bakit ka nag-anak ng marami? Tapos eh, hindi mo naman kaya. Ganyan, nandito kayo sa bundok. Di ba kawawa yung mga anak mo tulad niya, no, maliliit pa. Di ba? Di mo ba naisip yun?
Naisipan po, pero talaga pong wala man na ibang ano. Dito lang talaga sa bundok talaga wala.
Hindi ka ba nakapag-aral, kuya?
Nakapag-aral man po ako.
Anong inabot mo?
Nakapag-grade six man po ako.
Okay. Talagang ang alam mong trabaho, magta- magkaingin, magtanim sa bundok, no?
Oo.
Buti nga na may bahay kayo na katulad nito kahit trapal, no? May nasisilungan kayo. Diba?
Opo.
Ate Irene, dami mong labahan.
Man, pati parang asikaso.
Ha? Ha? Walang panlaba. Sabon.
Ate Irene,
Papi, pa, isa-isang puto lang. <laughs>
mabubulok itong mga labahan ninyo, Kuya ano, Kuya Gary.
Di po po naasikaso to. Nagtat
Anong edad na nitong babae?
Ano po yan? Ah? Apat.
Four years old itong lalaki.
Dalawa po.
Dalawa yung isa.
isang taon
Isang taon pa lang po yan.
One year old. Oh, nag mabuti nag-breastfeed ka.
dalawang buwan.
Kung hindi, gastusan pa yung gatas, ano? Kuya Gary. Okay. Ano mga kailangan mo sa pagtatanim? Buti nakabili ka sabi mo ng itak.
Mga tulad po ng sa abono po, yung mga pang-abono, mga papataba ng tinanim.
May mga may may
Yung ano po, yung opo, tapos yung pang-spray po ng yung ginaganyan, yung mano-mano, sprayer.
Yung seedlings, no? Pantanim. Oo. Oo.
Tapos yung mga tulad po ng piko, pala, perno.
Yan mga kailangan.
Opo. Kasi yung gamit ko po yan, hiniraman ko po doon sa kapitbahay ng ano po, ng nanay ko.
Mm. La.
Pagkatapos kong gumamit, balik ko sa kanila.
Babalik mo rin.
Opo.
Laki-laki rin yung taniman mo. Sitaw ba itatanim mo? May pagapangan eh.
Si sitaw po yan.
Umaka kakain na raw yung anak mo, gutom na.
Pagkanana rin. Rin.
Oo. Gutom na raw yung anak mo. Two years old yan.
Opo.
O, Ate Irene, nagrereklamo na tong anak mo. Kakain na daw siya, gutom na. Anong ulam niyo?
Gabi lang po mga.
Oh, masarap yan. Yan ang kagandahan sa ganitong lugar, sa bundok, sa gubat, no? Maraming gulay, no?
Opo.
Kailangan nyo lang yung pangsahog, no? May karamihan sa atin,
Ay, hindi po uso sa amin yan.
ha?
Pansahog-sahog na yan. Kahit wala po, basta't may gata, may asin bitsin, okay na po yan.
Walang sahog?
Kahit wala po, basta't kahit, kahit wala sibuyas, bawang, okay na yan. Basta't may asin bitsin lang po. Okay na yan sa amin.
Oh, okay na yun. Halimbawa, langka.
Uy, ganun din po.
Gata lang.
Gata lang po.
Tapos eh, gabi, gata lang.
Gata din po.
Wala lang sahog.
Wala na po yun.
Masarap na.
Okay na po yun sa amin.
Laman siya na.
Opo, kaysa kumain po walang ulam, walang ano man lang pang ano sa amin.
Walang ulam. Mm-hmm. Katakot din itong lugar niyang ito, Kuya Gary. Gubat, bundok.
Bali sanay naman po ako. Dati po yung bahay ko nandun po sa kabila.
Ha? Baka mamaya eh, may ahas dito.
Ganito din po bubong.
Di kaya? Wala ba ditong sigurado malalaki na ahas dito? Ha?
Wala man po.
Wala?
Wala pa man po kami nakikita rito ano.
Ahas.
Opo.
Tatlong taon na pala kayo rito.
Opo.
Tagal na rin, ano? Pero itong lugar na to, bawal itong pagtirhan eh, no?
Opo.
Kasi ano to eh, National Park, no?
National Park po.
Buti hindi kayo pinagbabawalan dito ng gobyerno, no? At Kuya Gary.
Naintindihan naman po siguro kasi sa kalagayan man namin, siguro naawa naman po sila.
Oo. So, Ang inyo na lang na iniisip, sana maintindihan kayo ng gobyerno natin, maunawaan kayo, gano'n, no?
Opo. Opo.
Na dahil sa kahirapan, nandito kayo sa lugar na bawal, ano?
Opo.
Paano kung paalisin kayo rito?
Wala po kami magagawa. Yung mga pinagpagura po namin, maiiwan po namin.
Kasi marami na ditong pinaalis eh, no?
Opo. Wala man po kami magagawa niyan. Yung ito po sa amin ay pansamantala lang naman po ito.
Kaya, oh.
Kaya kung may pinagpagura na po kami rito, mababaliwala lang.
Kaya yung iba rito, nakatira sa tabing kalsada, no? Sa highway.
Opo. Sa highway po.
Nagtatayo sila dyan ng mga butukan ba yun?
Opo.
Butukan. May mahigaan lang sila, no? May maliit na, ang tawag dyan? Na kusina, no?
Opo.
Tapos pagtitindahan ng mga prutas. Yung mga prutas galing din dito sa ila, sa ano, sa gitna ng gubat, no?
Opo, yung ano po, mga langka, opo, ganyan.
Mga tinatanim nila, oo. Mm.
Kamuti, kamuting kahoy.
Galing munak, naku, naapakan ko yung tuta.
Hindi ka tuyo.
Mm. Mm.
Nagkakamay na.
Hello. Oh, ang laki naman ng plato ni Totoy. Oh, laki ng plato. Ah, grabing gutom ng anak mo. Humihingi ng pagkain.
Yan po.
Oh, hindi nag ano, hindi naghugas ng kamay, Ate Irene. Mm, madumi yung kamay ng anak mo. Nagkakamay. Sobrang gutom na ng anak mo, Kuya Gary.
Gutom na po. Kaluluto pa lang po ni ano eh.
Oh.
Kakakuha lang po kasi bigas.
Ha?
Bigas.
Kakukuha pa lang ng bigas? Saan kayo kumuha?
Opo. Bali nagungutang po yung ano yung asawa ko doon sa dadalhan po namin ng uling.
Ah, okay. Nangutang. Nag-advance na.
Opo.
So nag-uuling din kayo.
Nag-uuling din po ako.
Kuya, bawal din ang uling dito kasi national park ito, no?
Opo. Wala po akong magagawa, sir. Gawa ng wala po ako ibang hanap buhay eh.
Hmm.
Talaga pong dito po nakatutok yung
Din ang uh, ang piyansa diyan, kaso din yan, no? Kapag nahuli kayong nagpuputol ng puno tapos inuuling nyo, bawal yun, kuya.
opo.
Pwede siguro yun, yung mga laglag ng mga sanga-sanga. Pwede yun, pero wag yung puputulin nyo nakatayo na puno.
Kahit alam ko man po yun, sir, talaga wala pa akong magagawa, sir. Kasi doon, doon ko lang po kinukuha yung pagbuhay ng pamilya ko. Pag-supply sa pagkain sa ano nila.
Pero siyempre sa batas, hindi pa pwedeng dahilan yun, hindi pa pwedeng rason yun, no?
Opo. Wala po akong magagawa din po noon eh. Gawa ng
Ignorance of the law excuses no one, sabi nga niyan. Alam mo ba yun, kuya?
opo.
Hindi pwedeng rason yung hindi mo alam, hindi pwedeng rason yung mahirap ka lang, no? Kaya lumabag ka ng batas, no? Walang ganon, ha?
Opo.
Ako, pinaalalahanan lang kita, kuya, no? Kuya Gary, kawawa itong mga anak mo kapag ka ikaw eh nahuli na pumuputol ng puno, gagawin mong uling, mabigat na kaso din yun, no?
Kung mag, kung kung meron lang pong makukuha na iba, matagal na po ako nag-ano rito eh.
Umalis.
Opo. So wala pa po eh.
Uh,
Wala man po ako matitirikan.
bahay, ano?
Hmm. Gawa ng sa dami po namin magkakapatid eh, naunahan na ako magbahay ng mga kapatid ko doon sa lote namin sa sentro.
Okay.
Kaya wala na po mapistuhan.
Wala ka na mapwestuhan.
Kaya nasabi, nag-decide po ako na dito na lang ako sa bundok para makapagtanim-tanim at wala man akong hanap buhay.
Hmm.
Sabi ko, ngayong taon lang na ito tayo mag-ano, mag hirap-hirap at pag
Hihirap-hirap. Pag namunga naman na itong mga tanim mo, medyo makakaangat-angat na. Saka, siyempre, baka itigil mo na yung pamumutol ng kahoy at pag-uuling, no?
oo, pag medyo mayroon na po akong pisto na ano, kagaya ng mga opo,
Mm, kasi baka mamaya mahuli ka pa dyan, di ba? Bigas, fifty-six.
fifty-six. Yun na po ang pinakamura dito ngayon sa amin.
Pinakamura na yun.
Opo.
Bigas ngayon, senior citizen na.
Opo.
sixty yata. Yung medyo maganda-ganda na. No?
Opo.
Oh, umiiyak na. Oh, nasaan na yun? Oh, bakit nag-iiyak ito?
Tawag yun, ano yun?
Nano yan rin?
Oh, hello.
Nano yan rin?
Nag-iiyak na.
Nano yan?
Hmm, ginalitan yata eh.
Ano?
Kuya Gary, dyan mo to. Balik na lang ako dito ha. Bili kayo ng bigas nyo ha.
Opo, sir.
Mm-mm, kunin mo. Bigay kayo ng, bili kayo ng bigas nyo. Para makabayad kayo doon sa utang nyo na isang kilo ba yon?
Opo, sir.
Okay, okay. Bili kayo ng ulam nyo rin. Ano?
Opo, sir.
Babalik ako rito. Magdala ako ng bigas ninyo ha. Dala ko ng groceries ninyo ha. Kaya lang siyempre napakalayo talaga ditong lugar na to, Gary, Irene. No? Mabuti may sumama sa akin dito, no? Mabuti may batang sumama sa akin dito, no? <sighs> Ah, yung advice ko sa iyo, Kuya Gary, ha?
Opo, sir.
Ingat ka rito kasi baka mamaya makita ka ng mga otoridad na mumutol ng kahoy, ha? Nag-uuling, no? Ah, medyo mabigat-bigat din yung penalties niyan, no? May kulong din, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Pagka nahuli ka, kakasuhan ka, kukulong ka, magpapiyansa ka. Pag wala kang pampiyansa, tuloy-tuloy ka nakakulong habang yung kaso mo dinidig sa husgado. Diba masyadong abala yun?
Tulad ko po, sir, na walang hanap buhay, walang kakayahan po na magpiyansa, di ganun na lang po mangyayari sa akin habang buhay po.
Kulong. Correct. Habang yung kaso mo inaabot ng limang taon dinidinig sa husgado, limang taon kang nakakulong dahil wala kang pampiyansa.
Opo.
So yung pamilya mo naghihirap.
Naghihirap po.
Nandito sa gubat, nandito sa bundok sila, di ba?
Opo.
Dahil ikaw ay nakakulong. O, di ba?
Opo.
Kaya advice ko sa iyo, suggestion ko sa iyo, mag-asawa,
Kain tubig.
yung pagtatanim na lang, no? Wag na yung pagpuputol ng kahoy, ha?
Opo.
Kuya Gary, kawawa itong mga anak mo, ano? Yun na lang siguro, ano?
Hindi ko man maiwasan, sir, na hindi magputol, sir, kasi hindi, wala man ako, sir, tataniman kung hindi ako maglinis, sir.
O yun, isa pa yan. Kaya talaga pinagbabawal ng gobyerno dito sa loob ng parke na magtirik ng mga bahay kasi mapipilitan yung nakatira dito na magkaingin.
Opo, sir. Opo.
Siyempre, pag nagkaingin, mamumutol ng kahoy.
Opo.
O, di ba? Uy, bawal yun. So, isa pa yun, di ba, Kuya Gary?
Opo.
Sanay ka.
Sa luto kaya.
So, pikit mata na lang.
Opo.
Pikit mata na lang, ano? Mm.
Kahit papaano po, sinasapalaran ko na lang yung ano ko at para makapag mapakain lang yung mga anak ko ng tatlong beses sa isang araw.
Mm.
Pero minsan po, hindi nga eh, nalilipasan pa. Kahit anong sobrang, kasi nag-umpisa pa lang po eh.
Mm. Makabalik ako, dala ko ng mga pantanim nyo. Pero inaalala ko kasi kung magdadala ko ng pantanim nyo, parang parang kinonsinti ko kayo doon sa doon sa hindi tama. Kasi bawal ito eh, bawal dito magtanim.
Opo, sir.
So pag nagdala ako ng pantanim, parang kinonsinti ko yung inyong pananatili dito sa lugar na bawal, di ba?
Opo, sir.
O eh, siguro dalhin ko na lang sa inyo, pagkain na lang, no? Pagkain na lang ninyo, Kuya Gary at Irene. No?
Opo, ano po, sir.
Okay ba sa iyo yun?
Okay na po yan, sir.
Ha?
Okay po yan, sir.
O, basta ingat kayo dito, ha?
Opo.
O. O.
Mimin ka na naman.
Malawak din tong kinakaingin nyo, Kuya Gary.
Opo.
Napansin ko dun sa bahay mo, bahay ninyo ni Ate Irene, wala kayong kagamit-gamit.
Opo, sir. At gawa, sir, na nasunugan po kami, sir, eh. Ka, di pa po, sir, natagal. Nung isang taon pa lang po, sir, naka...
Nasunugan kayo ng bahay.
Opo. Opo.
Kaya kayo nakarating dito sa gubat, sa bundok.
Opo.
Natupok yung bahay nyo.
Opo. Lahat pong gamit, na kahit gamit, damit po, mga kaldero, ah, hindi na po mapa, ano, hindi na magamit talaga siya.
So wala kayong gamit talaga doon.
Opo. Yung mga, yung iba po, yung mga kapitbahay na, na nakaano sa akin, yung mga taong na kita po kami diyan, naawa, nagbigay ng kaldero, may nagbigay man ng damit, may mga nagbigay man ng mga plato. Kaya yung plato ko po, kung napansin nyo, iba-iba yung kulay.
Oo nga.
Bigay, opo, may mga malalaki, may maliliit.
Okay. Bigay ng kapitbahay.
Bigay po ng mga taga dyan po sa sentro, yung mga naawa po sa akin.
Oo. Mga damit nyo, ganun din.
Opo, lahat po ito bigay na lang po sa amin.
Eh bakit may mga damit na labahan doon?
Yun po ay, ano po yun, gawa po ng nagkakaingin po kami, hindi maasikaso din ng asawa ko at pinagtutulungan, tinutulungan niya din po ako.
Pagkaingin.
Opo. Ngayon po, pag tuwing Sabado, Linggo po, naglalaba man po kami mag-asawa, tutulong po kami doon sa sapa.
Tulong sa paglaba. So sa Sabado, maglalaba kayo.
Opo.
Okay. Ah, sige na, Kuya Gary. Ingat kayo ha.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Ah, balik ako dito sa inyo ha.
Opo, sir. Bye-bye, sir. Ingat po kayo, sir.
O, bye-bye. Ingat kayo. Ingat din. Ingat din.
Ingat po.
Mm-hmm. Nakapasok dito. Mga kalabaw. Yung mga kalabaw. Kumukuha ng mga kahoy dito. Uling. Kaya yung papansin nyo ay yung mga daan ng pahilaw.
Medyo malapit-lapit itong lugar na to na pinuntahan ko mga katuwang. Hindi katulad ng ibang bundok na napuntahan ko na. Ilang kilometro ito, Toy? Dalawa. As dose kwarenta y singko mga katuwang. Kainitan, sobrang init. Kumain ka na, Toy? Ha? Salamat, Toy, sa pagsama mo sa akin, ha? Thank you, thank you.